ng kahayupan, abay hindi pwedeng hindi sila tamaan ng lapid. Katulad halimbawa si Willie Revillame.
Ang iniisip ko muna kung paano.
Kasi kumakandidato itong damuhong ito eh. Ano ba mga nagawa niyan? E sasabihin ni Willie, ba, tumutulong ako. Yan ang pagmamalaki niyan.
Do you realize though that mas makakatulong ka as a private citizen because once you're in Senate or Congress, voting system yan eh.
Yes.
Sometimes you may want to push forward certain bills, certain laws, pero mahirap kasi
Mas malaki ang pera mo sa gobyerno.
hmm, pero con- consensus.
Mas malaki ang budget mo na mas marami. Imagine mo, you have about one hundred ten Pilipinos, one hundred ten million Pilipinos. Ang natutulungan ko lang everyday is about six hundred. Hindi pa lahat.
Hmm.
You know, dito mas malawak, Luzon, Visayas, Mindanao.
Gago. Ano natutulungan? Nagagamit mo yung mga tao nang hindi nila alam. Kasi gusto lang nila kumita. Tanggalin mo yon. Tanggalin mo yung pamimigay. May manonood ba sa'yo? Ha? Kaya mo ginagawa yon, yun ang format. Katulad nito, itong programa natin, Public Affairs and Commentary on Current Events. Ito ang format ng ating palatuntunan. At hindi ho pera ni Willie yung pinamimigay niya ron. Galing yun sa sponsor. Alay, nagbibigay siya ng pera sa tulong niya raw sa napinsala. Paano mo na sigurong pera niya yun? Di ba? Na hindi niya kinuha sa ibang tao yun. O,
Paano po ba natin susolusyonan yun? Kasi lahat po tayo, medyo aware naman tayo sa problema, pero yung solusyon, yun ang mahirap na parte.
Hmm. I mean, oh,
Meron na ba kayong mga panik- panukalang naisip?
Wala pa kasi, hindi pa ako nananalo.
Oo.
Pag nanalo ako, doon ko naisipin lahat yan.
for for yeah,
Ang iniisip ko muna, paano ako manalo?
One, one step at a time. One step at a time.
oo, one step at a time.
Hindi ako, huwag mo muna akong tanongin ng mga ganon.
Oo.
Naku, kuya, are hundreds of pages long.
Alam mo, ang dami ng batas na ginawa eh.
Mm.
Nabago ba yung buhay na mahirap?
Pero yun po ang trabaho ng isang senador eh, mas legislative talaga.
Mm.
Para saan? Para sa bansa? Para, ang dami ng batas na ginawa.
Mm.
Eh, ano ba ang trabaho natin? Di ba dapat gumawa ng mabuti sa kapwa? Kaya ka nga public servant eh.
ano ba tinatakbuhan mo? Damuho ka, di ba, senador? Hindi mo ba alam na ang pagtakbong senador, ang senador ay legislator? Ano ibig sabihin nun? Gagawa ka ng batas. Hindi ka magdadala ng pagkain sa lamesa. At kung ano nung pinagsasasabi mo. Ha? Ang senador ay legislator. Tagagawa ng batas. Kung kaya nga, minumura sila ng sambayanan kapag sumasandok sila ng pork barrel.
Ang mandato ng senador at ng mga congressman ay magpasa ng batas, hindi makialam sa mga proyekto na katulad ng trabaho ng mga nasa executive. Anong batas ba gusto mong gawin? Oh. Gusto niyong tularan si Bong Go? Nakikialam sa executive. Nasa Senado siya. Eh, sinisira nila yung uh, pagkakahiwalay ng uh, uh, sangay ng gobyerno, ng co-equal branch of the government. Di ba? Sini, binababoy nila. Pati moralidad ng tao, binaboy nitong mga to. Ginawa nilang tama yung mga kwan, yung mga panlalait, ha? Yung paninira, pagsisinungaling, ginawa nilang ano yan eh. Sinira nila. Eh kasi, basta mali at pabor sa gobyerno, ha? Hindi sila napapanagot, di ba? Hindi sila napapanagot eh. Di ba? Yung pinahamak nyo maraming Pilipino dito, kasasamba nyo kay Digong nyo, di ba? Pinahamak nyo tao, kinawawa ninyo, ininsulto ninyo dahil mali na ang ginagawa, ang iniinsulto nyo pa mga Pilipino. Nasira si Satanas dito. Alam ba ninyo si Satanas eh, takot sa Diyos yan? Takot yan eh. Mga kaibigan eh. May takot sa Diyos yan. Ultimo yung mga demonyo eh. Nasa Biblia yan eh. Nanginginig pa yan eh. Si Satanas, wala tayong nadinig na minura Panginoon Diyos eh. Ang ginawa ni Satanas, nagmataas, di ba? Nagmataas siya. Pero in, ito nagmataas, may kasamang mura. Ha? Sino pa ang hindi lalapastanganin nitong mga taong ito? Pagkatapos, iniidolo yan. Eh sabi nga, mga kaibigan, birds of the same feather are the same birds. Eh, uh, flock together. Di ba? Mga kaibigan, kung ano yung, yung iyong uh, hinahangaan, yun din ang magiging pagkatao mo eh. Kaya ganyan sila eh. Sipin mo, accomplishment ba yung ginawa ninyo? Ha? Tapos Robin Padilla, mawalang galang ha. Meron akong mga kaibigan, kapatid ni Robin Padilla, pinsan, mga pinsan niya. Ha? Eh, siguro, magdaramdam sila, pero wala po akong magagawa eh. Kasi, public office yan.
Yung mga kumakandidatong yan, kailangan nating punahin. Kailangan nating ipakita sa mga o sa publiko kung sino dapat nilang iboto at hindi nila dapat iboto. Yung mga yan, parang mga asong nakaabang yan. Ang gusto niyan ay pumalit. Bakit? Nakita nila eh. Ang mga Pilipino pala eh, walang hiyain mo na, sasambahin ka pa. At yung mga kumokontra, tatakutin natin. Habang hinahayaan natin yan, lulubha ng lulubha ang problema. Ha? At pag silang mga asong gutom ang pumalit, mga kaibigan, dodoblehin nila yung krimen na yan na ginawa laban sa mamamayang Pilipino. Ha? Ang gagawin lang nila, makikipagsabuatan. Kamutan na sila lang ng likod, mga kaibigan. Oh, yun lang mangyayari dyan. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at